Now, habang ang iyong mister ay nasa waiting area, tayo muna maglalaro ng fast money. Give me twenty seconds on the clock. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano mo kagusto ang karneng baboy? Go.
Eight.
Bukod sa plants, ano pang mabibili sa tindahan ng halaman?
Soil.
Maanghang na pulutan.
Uh, chicharon.
Hindi mo ito dapat isuot sa job interview.
Sando.
Ilang aircon units kaya meron sa bahay ng mayayaman?
Sampo.
Let's go, Yvette! Nagkakaalaman na. Scale of one to ten, gaano mo kagusto ang karneng baboy? Ang sabi mo ay eight. Ang sabi ng survey natin, very good start. Bukod sa plants, mabibili sa tindahan ng halaman, soil. Ang sabi ng survey, wow, maanghang na pulutan. Chicharon. Meron naman yan.
Meron naman, spicy.
Nandyan ba yan? Uy! Hindi mo ito dapat suot sa job interview, sando. Ang sabi ng survey, nice one. Ilang aircon units kaya meron sa bahay ng mayayaman? Sabi mo, sampu. Ang sabi ng survey natin, ninety-seven. Very good start. Let's go. Balik tayo, Yvette. Let's welcome back Arwind. Bro. Okay. Uh, good news. Si Missus mo ay nakakuha ng uh, ninety-seven. ninety-seven. So one hundred three to go.
ninety-seven, not bad, not bad, yeah.
Diba? Kalahati na lang. So sa puntong ito, makikita na ng mga manonood ang sagot niya.
Oo.
At pahingi kami twenty-five seconds. At eto na. On a scale of one to ten, ten ang pinakamataas. Gaano mo kagusto ang karneng baboy? Go.
Ten.
Bukod sa plants, ano ang mabibili sa tindahan ng halaman? Mukhang maanghang na pulutan.
Pataba. Sisig.
Hindi mo ito dapat isuot sa job interview.
Pajama.
Ilang aircon unit kaya meron sa bahay ng mayaman? Ilang aircon meron?
Sampu. Walo.
Alright, let's go, Arwind. On a scale of one to ten, gaano mo kagusto ang karneng baboy? Mga ten. Ta uh, talaga. Ang sabi ng survey ay, wow. Ang top answer, eight.
Eight.
Nakuha ni Yvette. Bukod sa plants, ano pang mabibili sa tindahan ng alaman? Sabi mo'y pataba. Ang sabi ng survey, pwede.
Pwede yun, pwede na.
Ang top answer, soil. Nakuha mo rin. Number two, paso.
Paso.
Maanghang na pulutan. Sabi mo'y sisig, siyempre.
Sisig!
Pampanga represent.
Amen!
Ang sabi ng survey, top answer.
Hindi mo to dapat suot sa job interview. Sabi mo yung pajama. <laughs> Tama naman. Ang sabi ng survey dyan ay, meron. Ang top answer ay shorts. Shorts.
Short, oh.
Okay. Ilang aircon units kaya meron sa bahay ng mayayaman? Sabi mo, walo.
Sampu, pwede. Walo.
twenty points na kailangan natin. Ang sabi ng survey sa walo ay, nandiyan ba yan?
Bigay mo na! Bigay mo!
twenty lang. Oh!
Sayang!
Ang top answer dito ay five. Limang aircon.
Five.
Di bale, Arwind, nanalo pa rin kayo ng one hundred thousand pesos.
Thank you, thank you.
Let's welcome Kim Tamaraws.